So yan na nga mga kamingming kaaw-aw, dito naman tayo dadaan sa ibang side ng swimming pool. Ayan, napakaganda talaga rito mga kamingming kaaw-aw. Tulad nga ng lagi ko sinasabi, wala na ako ibang sinabi kundi maganda. Kasi talaga nakaka-relax dito. Nakita nyo naman kung gaano kaganda yung swimming pool nila dito. Actually, ito yung middle part nung kanilang swimming pool. Katabi yan ng pambata. Kung makikita nyo talaga mga kamingming kaaw-aw, napakalinis. Wala akong masabi. At yung mga halaman na nakikita nyo mga kamingming kaaw-aw, totoong halaman yan mga kamingming kaaw-aw. Talaga napaka-refreshing dito. Talagang sulit na sulit ka rito mga kamingming kaaw-aw. Kung talaga naman na talagang super toxic ka, pumunta ka muna dito sa Nagcarlan Forest Resort. Talaga naman marerelax ang iyong puso't isipan. Napakaganda mga kamingming kaaw-aw. Ayan, oh, super linis. So, ayan na nga mga kamingming kaaw-aw. Ito yung way na papunta sa aming room. Ayan, dire-diretso lang tayo. Actually, mga kamingming kaaw-aw, ang ganda magpictorial dito. Ayan, oh. As in, super linis talaga. At take note mga kamingming kaaw-aw ha. From time to time talaga nililinis nila yan. At wala ka talaga makikitang mga lumot. Lalo na sa mga dinadaanan natin mga kamingming kaaw-aw. At take note ha, maraming C R at shower area. Ayan. O yan, nakita nyo mga kamingming kaaw-aw. Ayan yung aming nirentahan na room. So, eto na yung ating napakagandang swimming pool mga kamingming kaaw-aw. Grabe. Napakalinis. Super ganda, super relaxing talaga naman. Matatanggal ang iyong iniisip sa oras na ito.
So what's up mga kamingming kaaw-aw? Eto na nga yung pinagmamalaki nilang batis dito sa Nagcarlan, Laguna. So ayan, nandito tayo. Titingnan natin kasi actually naka-check-in kami dito sa hotel ng Nagcarlan. Yung pala sa gilid nila may batis dyan. So i-interview ko muna si Kuya. Ayan, nakakatakot. Ayan, Kuya, anong pangalan mo? Ha? <laughs> Melchor? Kuya Melchor, malalim ba dito?
Ha? Ah, four feet lang pala yan. Ayan, oh. Kuya Melchor, malinis naman to. Walang linta, ano. Taga rito ba kayo sa Laguna, kuya? Ah, maraming turista rito, ano, kuya? Mahiyain si Kuya Melchor. Ayan, si Kuya Melchor ay lokal dito sa Laguna. Ayan, di ba napakaganda? Talagang gusto ko rito sa Laguna, lahat ng tao rito masayahin. Magagalang pa. According kay Kuya Melchor, ang taas do dito ay four feet lang. Ayan, mga kamingming kaaw-aw. So, pupunta tayo doon sa side na yon. Ayan. La. Ito, kung nakikita niyo po, ito po yung aking tinatapakan. Ayan. Actually, ang ganda rito mga kamingming kaaw-aw. Ang lamig ng tubig. Kuya Melchor, buhay ang tubig dito, no? Galing sa bundok. Ah. Ah, sa Mount Banahaw. Oh, galing ano. Ayan si Kuya Melchor. Kaway ka naman, Kuya Melchor. <laughs> Ma- Mahiyain si Kuya Melchor. Alam mo, ang sipag niya mga yan. Mula nung dumating kami, sila na ang linis na linis kahit doon sa loob ng resort. Ayan. Ayan. So, pupunta tayo doon sa kabilang side na yon. Ayan. Ang ganda oh, mga kamingming kaaw-aw oh. Grabe. Ayan oh. Ayan. Ayan na yung nilalakaran ko mga kamingming kaaw-aw. Ayan oh. Grabe, sobrang linaw ng tubig. Ang lamig pero masarap. Ang ganda ng combination oh. Ayan. Pupuntahan natin dito mga kamingming kaaw-aw. At i-enjoy natin ang batis dito na tubig, na ang tubig ay galing sa Mount Banahaw. Ayan.
Ayan.
Hi guys!
Hi guys. Hi guys.
<laughs> Nasaan tayo dito guys?
Ah, Nagcarlan Forest Forest ano?
Ah, resort.
Resort mga Zes.
Resort. Ayan, maganda ba?
Ganda. Three feet.
Oh, one, one, wag masyado, wag masyado.
Uy, one, one ka dyan sa ano, one. Mababasa yung cellphone. Dito lang, layo.
Hello mga kamiming kawaw!
Ayan, dali.
Nandito tayo sa
Shout out.
Teka muna, magsa-shoutout muna tayo ng mga pasingkot.
magandang swimming pool.
Kaya magubad tayo ha. Ay, Juan, sabi wag ka dyan, mababasa eh.
Wag ka dyan! One, baka mabasa yung phone.
Juan!
Bye!
Hi, guys! Relax, relax lang kayo, mga kamingming kaaw-aw.
Yes, si Wap. Lami. <laughs> Kita dyan ko. Wait lang.
<laughs> Ayan. Isa lang to sa swimming pool nila dito, mga kamingming kaaw-aw.
Pambata. Pambata.
Ito lang ang isa sa swimming pool nila dito, mga kamingming kaaw-aw. Ito pong nila, itong pool na to, ang size nito ay three feet. Pangbata po ito, pero super ganda.
Kasi sanay po kami sa nakaluhod.
Ayan.
Gusto ko po yung mga paluhod. Patuwad.
Napakaganda dito, mga kamingming kaaw-aw.
Patuwad. Mga ganon.
So itutur ko kayo.
Ah, dulas ako po.
Ayan.
Hello mga kamingming kaaw-aw.
Ayan oh, ang ganda oh.
Ang ganda.
Ayan.
Doon sa kabila, yung mayroong ano.
Ayan, mga kamingming kaaw-aw.
Galing naman yan. Magkano bili mo dyan?
So ayan ang mga pambata. Ano?
Hindi pa yan. Ang ganda.
What's up, what's up?
You forgot to say the remedy.
You and me, we don't belong. It only makes me strong. After the blood right now, don't wanna know why now.
May tatlong bibe akong nakita.
May tatlong mataba, mapayat, mga bibe.
Mataba, mapayat, mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa isa.
Ayan, ayan,
Siya na siyang wak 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 wak.
sabi ng wak, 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 wak.
Napapalikat ako kasi ang baba.
Sabi ko sa inyo, doon sa, saan?
Dito tayo tayo. Doon tayo Doon tayo.
Saan doon?
Doon sa kabila. Tara.
So yun na nga mga kamingming kaaw-aw, ito naman yung isa sa swimming pool nila dito. Ang height naman nito ay pang five feet. Ayan, pakita ko sa inyo mga kamingming kaaw-aw. Ah. Ayan. Diba ang ganda oh. Ayan, may pa-falls pa sila dyan. Ayan po yung aming narenta na hotel. Ayan, doon kami nakakwarto. El Presidente tawag doon. Ayan, oh.
Ayan.
Game.
Game.
One, two, may tatlong bibi akong nakita.
May mataba, mapayat mga ngunit sa likod ay siya ang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak.
Mataba, mapayat mga bibi. Ngunit ang may pakpak sa likod ay isa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak.
Sino? Kwak, kwak.
Diba?
Kwak, kwak.
Kwak, kwak, kwak.
Hindi makuha-kuha kasi ang lamig. Ang sarap kaya. Ang sarap ng tubig. Alam nyo kasi, mga kamingming kaawaw, ang tubig dito ay galing daw sa Mount Banahaw.
Mount Banahaw, Batis.
Woo!
Sa Batis. Batis ba yan?
Napakalinis nito.
Batis.
Super linis!
Super linis.
Napakaganda rito, mga kamingming kaawaw.
Lahat malinis.
Hindi siya ganun kamahal. Kasi yung pinakamalaki nilang room, nasa ten thousand pesos. Tapos yung two, two beds nila, meron silang nagre-rate dito, three thousand five hundred pesos.
Sarap kung may yelo.
Maganda rito.
Bangkalamig.
Budget friendly, tamang-tama sa pangpamilya, get away na magbabarkada.
Boom! Boom! Okay guys, sa susunod po natin, kampanya na yun. <laughs> Kasi po, hindi ko namin kaya ang lamig.
Parang yelo.
Yellow, yellow. O yan, meron po si Reyna lumalangoy.
Nalulunod.
Guys, pag hindi po kayo marunong lumangoy, tumayo lang po kayo.
Meron doon pang malalim. five feet to six feet.
Hindi ko kaya yon. Lubog ako doon. Una no ako. Bloom, bloom. Walk, walk. Bloom, bloom. One.
Hindi, lubog muna tayo.
Wag mo yun.
Lubog.
Hindi, sabay-sabay gano'n na.
Tayo ka tayo.
O, gano'n, no. Ang problema baka malusot.
Tatalon tayo. Hindi, hindi.
Okay, okay.
One. Dapat dito, muna lang ang tao.
One.
One, two, three.
One, two, three. Kita yun na, parang nakikisungit ko dun. <laughs>
Maganda sana, nakalubog tayo.
Ayoko, hindi ko kaya. Ayoko, hindi ko kaya.
Gaganto lang, oh.
Lulubog tayo.
O, doon naman, ayun naman ang view.
Sige.
Saan dyan? Ay, maganda dyan, be. Dito, oh. Oh. Ay, ang lamig.
What?
Lamig. Ang lamig. Ay, ang lamig din. Ay, tatlong bib.
Hindi.
Ako na, tita.
Video ko kayo.
Makaya.
Kayo.
Oo, sige.
Saan ba?
Doon batis na, makina kita.
Para mabidyo ko rin mga nanonood. Teka lang, dito muna. May naiwan tayo nito.
Wait lang. Ito muna ang aking Lamig dito. Ay, ayoko.
Diyan, diyan kayo.
Ay, oh, lamig. Kailangan ko ng yakap sulit.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Grabe guys, napakasarap talaga dito sa Nagcarlan.
True.
First time ko dito, grabe.
Ang sarap, panglamig.
Di ba, Juan? Sobrang ganda ng lugar.
Yes.
Malapit lang to, nasa Laguna lang sa may Pagsanjan. Sobrang ganda ng lugar. Sulit na sulit yung binayad nyo rito. Kaya kung may balak kayo mag-get away ng kasama ng inyong pamilya, kabarkada, pwedeng pwede kayo dito mga kamingming kaaw-aw. Super ganda dito.
All goods na all goods.
Malinis, as in. Ang maganda pa dito, pwede kayo magdala ng pagkain nyo. Ngayon, kung gusto nyo magluto, magpapaalam lang kayo sa reception, may extra charge lang kasi syempre, gagamit kayo ng mga kalan. So, kailangan nyo mag-inform sa kanila. Pero definitely, hindi naman ganun kamahal. Tapos, pag gusto nyo mag-ihaw, pwede rin, basta mag-i-inform lang kayo sa reception. Pero, kwarto, yung vicinity nila dito, sobrang ganda. Wala akong masabi.
Banglamig ng aircon.
As in, malinis lahat. Grabe.
All goods na all goods.
Let's go!
Let's go!
Diba, Ate Marisa, napakalinis mo.
Yes, sobra.
Maganda. Budget friendly pa.
Sobrang linis.
Kaya,
Tara na! Maligo na tayo! Mga kamingming kawaw, let's go!
at hindi lang yun mga kamingming kaaw-aw. Napakababait ng empleyado dito. Ultimo yung may-ari, hands-on dito. Panalo.
All good, all good. Let's go! Ligo time! Perfect na perfect!